Tara at pag-usapan natin ang pagbibiro ni Vice Ganda kung paano titigan ni Pau si Kim sa bikini photoshoot na ito. Paulo, di maitatanging gustong gusto niya ang bikini photoshoot ni Kim.
Welcome to Crom Cee Story.
Kanina nga lang sa showtime habang nagbibiruan si Kim at si Vice ay bigla niya itong sinangat ang tungkol kay Pau kung paano tumitig sa photoshoot si Pau kay Kim na bikini. At talagang mukhang patay na patay si Pau kay Kimmy. Makikita na talagang maalaga si Pau at talagang hindi papakapitan sa lamok kahit ano nang gawin mo ay di ito papayag na may maliga, manligaw na iba. Sabi nga ng fans ng KimPau, sabi ni Rebecca Pato, malambing kung malambing, kilig kung kilig, basta KimPau is love and success. Sabi naman Christina Castillo, dami talagang kilig sa B T S, sana ma-extend pa kasi hindi talaga nakakasawang panoorin, nakakabitin, nakakamiss agad yung mga palabas nila. Pero hindi bale kasi may mga B T S naman sila sa mga ganap kaya may aabangan pa rin kaming mga tagahanga nila. Sabi ni Manny Antonio Ocampo, totoo na hindi nakakasawang panoorin ang KimPau kasi totoong totoo ang galawan nila. Parang totoong buhay, hindi drama, kaya marami nagmamahal sa KimPau. More blessing and KimPau, God bless. Sabi ng Guadalupe Labandria, sana pakasal na lang sila para maniwala na ako kasi ngayon may duda pa talaga ako. Baka ina-acting lang ni Pau at pinapakita niya feeling kay Kim gaya nung ex niya. Sana magpakasal na sila agad at bumuo ng pamilya kasi nagkakaedad na silang pareho, di ba? Sabi naman ni Desti Pawan, true, we are hoping to see more sweetness KimPau. We pray they will end of marriage. It's very best to see from them and to support. Hindi mo din naman maitatanggi kahit sa showtime, iboto pa rin kay Paulo Avelino sapagkat napaka-loyal nito. Yan lang ang chika, at mag-like, share, and subscribe. Maraming salamat.